Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines. Ang iyong go-to source para sa pinakamainit na showbiz updates. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga trending na kwento. Usap-usapan ngayon sa social media ang komprontasyon sa loob ng Pinoy Big Brother House. Ivana Alawi, pinagsabihan si Charlie Fleming, matigas nga ba talaga ang ulo ng Kapuso actress? Alamin natin ang buong detalye. Magkasama na ng halos isang linggo sa loob ng Pinoy Big Brother, Celebrity Collab ang kapamilya actress na si Ivana Alawi at Kapuso star na si Charlie Fleming. Si Ivana, guest housemate lang, pero si Charlie ay official housemate. Habang lumilipas ang araw, mas nakikita ng mga housemates ang ugali ng isa't isa. Ayon kay Ivana, napansin niyang may katigasan ng ulo si Charlie at tila nakakalimot ito na may mas nakatatanda sa kanya sa bahay ni Kuya. Sa harap mismo ni Charlie, sinabi ni Ivana, "Charlie, alam kong malakas ang pagkatao mo. Alam kong matured ka pero minsan nasosobrahan ka na. Nakakalimutan mong may ibang mas nakakatanda sa iyo at nawawala ang respeto mo sa amin." Nagbigay pa ng halimbawa si Ivana kung kailan niya napansin ang pagiging insensitive ni Charlie. Sinabi rin niyang hindi siya galit, kundi gusto lang niyang turuan ito bilang isang ate, gusto kitang sabihan. Bata ka, sinasabi ko lang sa'yo bilang isang ate. Hindi ako galit sa iyo but you have to take responsibility. Sa susunod, subukan mo na lang mag-isip. Naiyak si Charlie sa sinabi ni Ivana, pero agad naman siyang nagpasalamat sa payo ng aktres. Mukhang napamahal na rin kay Ivana ang kanyang mga kasama sa Ye House. Pero ano sa tingin nyo, tama lang ba ang ginawa ni Ivana na pagsabihan si Charlie? May attitude problem nga ba ang Kapuso actress? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba, at para sa iba pang maiinit na balita sa showbiz, huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines. Pindutin ang notification bell para lagi kang updated.